Former Ilocos Sur Governor Chavit Singson pinayuhan si Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng problemang nagaganap ngayon sa bansa, at ito ay magresign na lang siya. Huwag niya na raw hintayin na paalisan siya ng mga tao katulad na nangyari sa ama niya na si ex-President Marcos Senior At ang kanyang suggestion raw ay hindi nangangahulugan na paupuin si V P Sara, kundi Supreme Court daw ang humawak muna ng gobyerno sa panahon ng transition. Sabi naman ng ibang netizens na kung sino pa yung taong gumagawa ng trabaho niya na halos wala nang ang pahinga ay siya pa ang gusto niyong paalisin.
Uh, uh, nakuha na, nakapunta kami sa ibang lugar, yung mga evacuation center.
Kayo na lang ang umalis dito sa Pilipinas kasi kayo ang mga walang kwentang tao. Ano ang masasabi niyo dito? Congressman Kiko Barzaga kinasuhan na ng C I D G sa kasong inciting to sedition at inciting to rebellion. Kaugnay ito sa pangyayari noong September twenty-one rally na kung saan hinikayat niya ang mga tao na lumaban sa gobyerno. Anong masasabi niyo rito?